Hi guys, Carlos Agassi here. Depression tsaka mental health, isa sa napakahalaga na huwag natin maliitin. Kaya sa social media, be kind to others. Uh, huwag tayong manik- manakit ng kapwa, hindi natin alam pinagdadaanan nila. Diba? Huwag tayong mag-wish bad sa kapwa. Kasi paano kung gawin sa atin yan? Hindi lahat nakakaya yung ganyan hate. Diba? So I hope we spread positivity and love. At malaking tulong siya sa health and fitness kasi kung at least fifteen minutes naglalakad tayo, nakiklear yung thoughts natin, it cures depression. Walking, simply walking. Tapos syempre, malaking tulong na rin yung blood flow tsaka circulation. Lalo pag nag-workout, nagbe-build ng muscle, happy hormones, endorphins. Tapos kahit na anong sport, basta fifteen minutes a day, may galaw tayo. Kung gusto nyo mag-make love in fifteen minutes, okay yun. Laking tulong. And then eat healthy, yung mga organic food, yung mga galing sa nature, hindi yung mga processed. Kung di maiwasan dahil sa budget, okay, pero as much as possible, yung, kunwari, apple, apple lang, single ingredient, meat, meat lang, di ba? So, ganun lang. Tama kayo, mali ako, Match Doctor, two hours free, happy, healthy. Kailangan consistent tayo, calorie deficit.